Revamp sa gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi solusyon sa problema, lalo na kung hindi pa tiyak ng Pangulo mismo kung ano nga ang tunay na problema sa gobyerno. Dahil dito, nagpapahiwatig daw ito sa kakulangan ng matibay na pamumuno ni Marcos Jr. Ayon sa dating Director General ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA, narito ang balita ni Jane Cognita.
In problem solving, identifying the problem is half solving the problem. Kailangan i-identify niya ano ba ang problema.
Yan ang pananaw ng dating Director General ng National Intelligence Coordinating Agency na si Alex Paul Monteagudo kaugnay ng panawagang courtesy resignation sa lahat ng miyembro ng gabinete ni Marcos Jr. matapos ang di kaaya-ayang resulta ng eleksyon para sa mga kandidato ng administrasyon. Anya, hindi raw ito nakabubuti sa katatagan ng bansa dahil dapat na tukuyin ng Pangulo kung ano ang pinakaugat ng problema. Anya, kung totoo nga na may mga miyembro ng gabinete na hindi nagtatrabaho ng maayos o sangkot sa katiwalian, dapat ay tukuyin ito ng Pangulo at tanggalin, imbes na sabay-sabay na hilingin ang pagbibitiw ng mga kalihim.
Ngayon, nang nag-announce siya ng revamp or courtesy resignation, he is as if saying that the cabinet is the problem. Ang tanong, yung ba talaga ang problema? O iba ang ugat ng problema na hinaharap niya ngayon? Di ba? O baka nasa Kongreso ang main problem. At saka, bakit mo pag-resignin ang lahat ng cabinet? Kung identify mo sa kabinete mo kung sino yung tamad at sino yung corrupt, di yun ang tanggalin mo.
Giit pa ni Monteagudo, ang pagpapatawag ng mass resignation ay nagpapakita ng kakulangan sa direktang pamumuno ni Marcos Jr. Inihalintulad din niya ang estilo ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na may agarang desisyon laban sa mga tiwaling opisyal. Kabaligtaran nga anya ito sa gobyernong Marcos Jr. na tila hindi pa rin malinaw kung ang gabinete nga ba talaga ang ugat ng problema.
Panahon ni Duterte, hindi, di ba? Yung kanyang SILG noon, magka-problema, alis ka. Yung isang, ano pa, secretary o isang agency head, pag ano, may ano, alis. O. Dahil may mali yung isa, dalawa, hindi mo kailangan pag-resign ng lahat.
That is leadership.
Binigyang diin ni Monteagudo na ang kalidad ng impormasyon na natatanggap ng Pangulo ang nagdidikta ng kalidad ng kanyang mga desisyon. Kung ang impormasyong ito ay mali, maring mali rin daw ang mabubuong desisyon ng Pangulo.
All decisions are based on information. Okay. The information that the president receives from whoever is his basis to make that decision. Now, if the information provided to him is not accurate, hindi tama, ang sinasabing problema ay hindi naman talaga yun ang problema, kundi iba, so he will decide. Kung mali, garbage in, garbage out.
Iginiit ni Monteagudo na hindi sapat ang malawakang revamp kung hindi naman malinaw kung sino ang may kasalanan o nagkukulang sa pagganap sa kanyang tungkulin para mapanagot ang mga ito. Dagdag pa niya, isang lider na may matibay na direksyon, malinaw na prinsipyo, at tapang na manindigan para sa tama ang tunay na magpapatatag sa bansa. Ito si Jane Codnita, inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.